Isang bansang punong-puno ng yaman sa ilalim ng lupa. Ngunit ngayon, halos wala nang makain ang mga tao. Dati isa sa pinakamayamang bansa sa Latin America, ngayon, isa na ito sa pinakamahirap at pinakadelikado. Habang ang ordinaryong mamamayan ay naghihirap, ang mga opisyal ng gobyerno ay nagpapataba sa kayamanan ng bayan. Milyon-milyon ang ninakaw, bansa ang gumuho. Ito ang kwento ng Venezuela, bansang winasak ng kasakiman. Ito ang realidad sa bansang Venezuela, isang bansang dati ay sagana, ngunit ngayon ay wasak. At kung hindi tayo mag-iingat, pwedeng mangyari rin ito sa Pilipinas. Ang Venezuela ay bahagi ng rehiyon ng Orinoco Belt, isang napakalawak na lugar sa ilalim ng lupa na may napakaraming langis. Ang lugar na ito ay isa sa pinakamalaking petroleum reserves sa buong mundo. Tinatayang may 297 bilyong bariles ng langis ang Venezuela. Mas mataas pa ito kaysa sa mga reserves ng Saudi Arabia. Nagsimula noong taong 2020 nang madiskubre ang unang oil fields. Noong taong 1950 hanggang 70, ang Venezuela ay isa sa pinakamalaking oil exporters sa buong mundo. Yumaman ang bansa mula sa kita ng langis at naging sentro ng ekonomiya ang industriya ng petrolyo. Biniyayaan ang Venezuela ng napakalaking reserba ng langis. Ngunit sa likod ng kasaganahan, unti-unting lumalalim ang ugat ng problema. Isang problema na tuluyang wawasak sa bansang ito. Noong bumaba ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado noong dekada 80, nagsimula nang manginig ang pundasyon ng ekonomiya ng Venezuela. Ang ekonomiya ay sobrang nakaasa sa langis. Nawala ng atensyon ang agrikultura, industriya, at ibang sektor. Nagsimula ang kakulangan sa budget, dumami ang utang, bumagal ang serbisyo publiko. Ngunit hindi pa ito ang pinakamasaklap. Noong 1999, isang dating sundalo na nagngangalang Hugo Chavez ang nahalal bilang pangulo. Bitbit niya ang pangakong rebolusyon para sa mahihirap. Sa simula, pinuri ang kanyang mga programa, libreng pabahay, edukasyon, at pagkain. Ngunit sa likod nito, unti-unti niyang sinakal ang demokrasya. Binuwag niya ang checks and balances, pinalitan ang konstitusyon. Pinuno ang gobyerno ng mga tapat sa kanya. Ang yaman ng bansa ay ibinuhos sa mga proyektong walang sapat na auditing. Ang oil money, walang transparency kung saan napupunta. Ayon sa ilang ulat, mahigit 300 bilyon dolyar ang nawala sa kaban ng bayan mula ika-2000 hanggang ngayon. Mga opisyal na biglang yumaman, bilyon-bilyong dolyar sa offshore accounts, mga kontratang may overpricing. At ang bayan, unti-unting naghihirap.
Nang namatay si Chavez noong 2013, pumalit si Nicolas Maduro. Mas lalong lumala ang korapsyon, kasabay nito bumagsak ang presyo ng langis. Walang nang sapat na pondo, puro utang. Ang infrastruktura bumagsak. Ang mga ospital, kulang sa gamot. Ang mga grocery, walang laman. Ang inflation ay sumabog. Umabot sa 1,000,000%. Ibig sabihin, kung may isang piso ka ngayon, halos wala na itong halaga. Wala ka nang mabibili. Parang sentimo na lang ang halaga nito. Hindi na sapat ang sahod ng mga tao para bumili ng pang-araw-araw ng pangangailangan. Ayon sa mga eksperto, mahigit 80% ng populasyon ang nabubuhay sa matinding kahirapan. Ang sahod ng isang manggagawa ay hindi sapat para sa isang araw na pangangailangan. Ang inflation o ang bilis ng pagtaas ng presyo ay hindi na masusukat. Isang itlog, katumbas ng daan-daang bolivar. Sa mga pamilihan, maraming istante ang bakante. Sa halip na puno ng delata at bigas, ang makikita mo ay alikabok. Maraming pamilya ang kumakain ng isang beses na lang sa isang araw. Sa mga ospital, hindi lang kakulangan ng gamot ang problema. Wala ring kuryente, kulang ang pasilidad at madalas ay wala ring doktor. Ang mga may sakit ay namamatay hindi dahil sa malalang sakit, kundi dahil sa kakulangan ng simpleng gamot. Nagsimula ang matinding kagutuman. Nagprotesta ang mga tao. Pero ang sagot ng gobyerno, dahas. Sa ilalim ng pamumuno ni Hugo Chavez at lalo na ni Nicolas Maduro, ang mga kritiko ng gobyerno ay agad na tinuturing na kaaway ng Estado. Mga mamamahayag ang dinukot, pinagbantaan, o di kaya ay pinapaslang. Higit sa 100 media outlets ang isinara o pinasara. Isang salita ng pagtuligsa, isang artikulo ng katotohanan, isang panawagan ng protesta. Sapat na para ikaw ay arestuhin. Brutal na pagsupil sa mga protesta, libu-libong Venezuelano ang lumabas sa kalsada. Galit, gutom, at puno ng hinanakit. Ngunit ang sagot ng Estado? Tear gas, rubber bullets, live ammunition. Dinahas maging ang mga estudyante, matatanda at kababaihan. Mahigit 300 katao ang napaslang sa mga protesta. Higit 15,000 ang inaresto. At marami sa kanila, hindi na muling nakita. Ayon sa ulat ng United Nations, libo-libo ang naging biktima ng torture sa mga kulungan ng gobyerno. Pagkuryente, pagkakulong sa madilim at makitid na selda, walang tubig, walang pagkain. Ilan sa mga preso ay pinilit umamin sa mga krimen na hindi nila ginawa. Ito ang kalakaran sa ilalim ng rehimen, katahimikan kapalit ng kaligtasan.
May sariling bersyon ng tokhang ang gobyerno ni Maduro, tinatawag na FAES, isang elite police unit. Ang mga pinaghihinalaang kriminal o rebelde, sementeryo ang derecho. Ayon sa Human Rights Watch, mahigit 18,000 ang napaslang sa ganitong operasyon mula 2016. Kadalasan, pinepeke ang eksena para magmukhang nanlaban ang biktima. Nagsimulang magsialisan ang mga Venezuelano sa kanilang sariling bayan. Dahil sa una, matinding krisis sa ekonomiya. Bumagsak ang halaga ng pera dahil sa hyperinflation, kaya't kahit sahod ay halos walang silbi. Ikalawa, kakulangan sa pagkain at gamot. Kailangang pumila ng oras-oras para lang sa tinapay o gatas, at maraming ospital ang walang sapat na gamit. Ikatlo, kaguluhan sa politika at kawalan ng seguridad. Mataas ang krimen at maraming mamamayan ang natatakot para sa kanilang buhay. Dahil dito, ang tanging pag-asa para sa marami ay lumisan, maghanap ng mas ligtas na lugar at mas magandang kinabukasan para sa kanilang pamilya. Base sa pinakahuling datos mula sa UN at mga ahensya tulad ng UNHCR at IOM, mahigit 7.7 milyong Venezuelano ang lumisan mula noong 2014 dahil sa malawakang krisis, ang pinakadakilang paglikas sa kasaysayan ng Latin America.